Sa kanyang programa nitong Martes ay sinagot ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang hakbang ng Kamara na idepensa ang kanilang hanay sa mga issue na nakakaapekto sa kanilang integridad. Matapos mag-convene bilang Committee of the Whole ay nagpasa ng House Resolution dito sa Kamara para nga panindigan ang pagsuporta sa liderato ni Speaker Martin Romualdez at igiit ang pagpapanatili sa reputasyon ng mababang kapulungan. Hindi man binanggit ang pangalan ni dating Pangulong Duterte sa House Resolution 1414 na inaprobahan, ngunit ang dating presidente na naging congressman rin noon na nagsabi na isa sa mga korap na ahensya ng ang Kamara at dapat daw na maimbestigahan. Kaya hinahamon niya itong magpa-audit para malaman ng mga Pinoy kung paano ginagamit ang pondo ng pamahalaan. Depensa naman dito ni Speaker Romualdez.
My fellow legislators, it is true that we, the members of this 300-plus strong chamber, compose a cluster of high-minded individuals possessing a diversity of passionate views and different political perspectives. However, we remain steadfast as we set our differences aside and become fiercely united whenever the institution we courageously devote our efforts to, or any individual member of this chamber for that matter, is being threatened by opportunistic motives that aim to distract us from fulfilling our mandate.
Welcome development naman ang reaksyon dito ni dating Pangulong Digong.
Ay, di kung yung sinasabi niya totoo, di maganda. Wala tayong problema. If what he's saying is really true, and if it is what is happening right now, then we should be thankful to Romualdez.
Ang hamon sa Kamara na magpa-audit. Nilinaw din nito ang konteksto ng kanyang hamon na kung may mga duda man ng taong bayan kung paano ginagamit ang pera ng gobyerno, ay ang pagsalang sa audit ang pinakaparaan para ito'y masuri.
Hindi ko mag-release ng intelligence fund dyan ng sabi mo 100 pesos. It's always by the millions. So, yung sabi ko, the safest way to do it if you're really, kung diskumpiyado kayo at Eh, kayo naman dyan sa Congress, then we can go into an audit, but malaman natin.
Malaman ng taong bayan.
Malaman ng taong bayan. Yung kasi yung audit, hindi naman pinapublish eh. But if there is something wrong, then we can always demand the information given to the public because under the Constitution, the right to be informed is sacred.